Good morning! Karon buntag sayo, mag-jogging mi pang paugnat sa kusog. Kining akong asukal ni Papa, dili ni siya ganahag video-video, pero wala na siya mahimo kay siga biya ko, siga og mata. Padung adto, nagsige kog ngisi kay gikilig ko. Wala pa gani nagsugod og kabinat ang ugat, gikilig na ko. Ganahan kay ni siya magdula og basketball, maong naga-exercise siya pang pataas sa hangin. Ga-jogging pug ko, labong na ako'y kauban kay sakit biya akong likod.
Ese, Miss Pan, motong bigya pagkagkadlawon.
Daghang purpose ning among pag-jogging. Usa na ana para maibalik ang mga kusog nga nawala nga way resulta. Daghan kayong nagwalking sa ilang mga dog ari. Sa pagkakita nako sa mga iro nga nagbiga na ito mga akong hunahuna.
Hoy, kakiat na laman jud nimo, Miss Pan.
Kining dagana nasukod jud ang among ginhawa kay sa ngitngit manggod dili mi makahibaw og kinsa na lamay na ginhawa. Manguli na mi kay among isulay ang hangin og taas na ba labong uwan-uwan karon. Sunod video, ayaw lang mo katingala kung naanay na bilwa. Resulta na nas mga ugat nga nabinat. Samtang nagjogging ko, mingsud sa akong hunahuna nga matug jud kog daghan. Daghan? Dawaton na lang jud nato ang kamatuoran nga human mag-exercise, banat og kaon. Human kaon, tuog. Ako lang yung gisulit og gi-enjoy ang panahon kay talagsa ra jud ni nako mahikapan ang akong asukal ni Papa. Manghinaot ko nga makasabot ra mo. Nindot kay ni siya mabidyuhan kay mabuotan. Mabuotan jud basta naay video, hadlok jud ipatulpo. Pag-abot na mahaw mi, unya ang sudan na ay sabaw, pangpa, with egg. Human na mo mingdugab og aslom kay nabusog, nag-ice candy mi, lami og gahi-gahi. Ay lang mo palabi og seryoso og tuo ha, kay dili man gani ko motuo nako. Kamo pa ba? Daw be, baylo ay ta. Kay kung naito mang imong hunahuna, aw imo pud na. Dili para magtagbo ang kilay, kay nipis ra ba kag kilay, katag pa jud. Kung seryoso ka, aw siya ati man na.